Yo, what's up guys? Ito nga, on the way kami sa Bulusan, Sorsogon with Daddy Lo, Mami La, City and Mami. Ayan, kung nakikita nyo si Daddy Lo, nagche-check yan ng temperature kasi sobrang init ang biyahe namin. Yung aircon, nagloko pa. Ewan namin kung bakit masyadong humina yung labas ng blower and yung freon niya, humina rin. <laughs> Alright. So ayan, dumaan pa kami sa reblocking. Alright, so malapit na nga tayo.
Wants to take
Yo, what's up guys? Welcome back to our channel. Ayan, with me, City and Daddy Lo.
Are there to the bee farm?
We are here at Okay, Balay sa Uma Bee
The bee farm.
Balay sa Uma at Sorsogon.
Farm. Andito kami guys sa Bulusan, Sorsogon. So dito kami ngayon mag-stay for a night. Alright, so tara na, tara na, tara na.
Overnight.
Let's go, let's go. Yan baga. Yo, dito tayo ngayon sa Cafe League 1 sa Balay sa Uma. Ayan, so umorder tayo ng coffee kasi umuulan pagdating natin. Time check, 4:45. So, yung problem lang natin is yung breakfast natin for tomorrow kasi yung dinner walang problema kasi meron daw dito sa San Roque na resto bar ng Wings and Up. So, more on chicken daw sila according to Sir MJ Garcia of Hermosillo. So, thank you so much Sir MJ sa suggestion and recommendation. So, meron na kami pupuntahan mamayang gabi. Right. Ito nga guys, medyo pagod at malayo kasi yung binahe natin from Legazpi. Inabot tayo ng 2 hours. Ayan, so dito muna tayo sa Cafe de Liguan. Order muna tayo ng snacks kasi talagang gutom na yung ating mga tummies. Alright, ayan si Mami. Paying for our orders. And ito yung kanilang mga menu pala. Ayan. So, yung mga kape nila dito, merong malamig, merong mainit, meron din silang mga snacks, pastas. Ayan, kung makikita nyo. So, punta na lang kayo. Ayan. So, after nga, ayun.
Dineliver na ni Kuya yung aming order. And ready na ang family para kumain ng snacks. Alright, let's go, let's go. Okay.
Alisin mong nuts.
City. Yan ang restaurant nila, oh.
Ah, okay.
Balay sa Uma. Umahan.
Ay, andyan daw ang ano, kamatis baga da dyan.
Ang
Kargusan, di ba niyan?
di, dyan sa taas pa daw.
Okay.
Oh, may dan Eric's.
<laughs> Oh, sarado na. Close na ha. Wala ng tao.
Don't disturb the bees.
Ano?
Aga nilang magsara.
Oo. Wala na.
Ang tahimik dito, mami.
Ha?
Ang tahimik.
Wala kita ang cashier.
I don't know. Doon ata sa kabila.
Ang tao.
Ha?
So, this way to swimming pool. Kaya sarado na kasi.
Dito ata sa kabila.
Ay, admin office.
Ayan, oh.
Saan cashier?
Diyan yan.
Yan na yun.
Oo. Kung nasa ng admin, nandun ang cashier.
Sarado na.
Bukas ka na lang mabayad niyan. Diyan, tingnan natin sa unahan pa. Wala namang ibang ano.
This way. Sige. Ay, amang pala ng swimming pool.
Balay sa buhay sa uma.
Sapot.
Ha?
May sapot na agad.
Ang lamig.
Ano yan ang mga maingay na yan?
Mga kuliglig. Ah, ito na ang bee farm, mami, oh.
Saan?
Ayan, yung mga bee, may mga ano, oo.
Ayan.
Oo. This way to swimming pool.
Ang layo pala.
Oo.
Parang tayo lang ang naka-check-in.
Hindi, meron pang isa.
Nakita mo?
Oo.
<laughs> Layo, ano? Dapat dinala ko na pala yung camera. Kung may mga cottage man.
Oo, meron. Ah, ganun pala yun.
Tabi-tabi po. Batis sa Uma.
Batis sa Uma. Kakaiba. <laughs>
Cute. Tabi-tabi po. Linaw. Bye-bye.
Hmm?
Bye-bye.
Anong amoy na yan?
Sulfur.
Ha?
Sulfur.
Sulfur yan?
Lapit sa ano eh. Oh, come na. Come na, come na, come na, oh.
I am bee. I am bee.
Yes.
I don't like bees.
Why?
When the bee touch me, I just scratch it. I just cry because the bee sting me.
The bee will sting you?
Yes, you know bees. You know bees. You know bees can sting people.
Yeah. Bees can sting people?
Yes.
How?
Like this.
Left, ay right. Doon, oh, doon ka mag-right, right. Right ka, right.
One
Yeah.
chicken, chicken, chicken.
Oh, come on, come on, let's go. Here.
There's a chicken.
Yes, here, oh, here. Dito tayo, dito.
Chicken banana.
Dito tayo.
Butterfly. Wow. I go Someone's house. Butterfly, do you want to go to my house?
This is Cities. This is your house.
House. That
Okay. So beautiful.
I cannot open.
Why? This is the key.
No, I will do it in my
Ako na.
this city.
Ako na, ako na. Sabihin kita.
Wow.
Wow. So beautiful. Yo, what's up guys? Good evening na kasi it's already 6 p.m. here in Bulusan, Sorsogon. So, palabas tayo ngayon ng Balay Uma Bee Farm kasi late na tayo nakapag-notice sa kanilang restaurant. Dapat pala early, mag-ano ka na, mag-book ka na ng ano mami yun?
A day before.
Magpa-reserve ka na ng foods for dinner kasi hindi sila nagsiserve ng dinner.
Pagkain.
Close na sila ng 5 p.m. So ngayon, mabuti na lang nandiyan si Sir MJ. Thank you, Sir MJ. Meron siya ni-recommend na resto dito sa Bulusan, San Roque lang. Yung Wings Up. So pupunta tayo doon ngayon. So let's go. Opo na mami.
Ano to?
Ah, ito. Ito mami. So yan guys, dito tayo ngayon sa Wings Up. Let's go. Ganda. Malaki.
Parang Sagada feel sa bulod.
Sinama na lang natin sila. Kaso wag na ano. Pa-order. Pa-waiter. Oops. So order tayo guys. 12 pieces wings lang with 2 dips. Garlic and buffalo. Apo. Tapos garlic and buffalo, ay garlic and buffalo ma'am yung dip. Tapos isang sizzling sisig for 2 lang. Ah, 4 na ma'am kasi 210 lang naman. Then apat, dalawang fried rice, dalawang plain rice.
Dalawang fried po.
Opo, dalawang plain.
Pati dalawa.
Opo. All four ano yan, ma'am, ha? Take out.
Ayoko mag-rice.
Ayun nga guys, after natin sa Wings Him Up, andito na tayo bumalik sa Balay sa Uma, sa ating istiyan. So ayan, kumain na tayo ng dinner together with Daddy Lo, Mommy, and Mamila. So thank you so much again kay Sir MJ Garcia, our friend from Irosin, Sorsogon, for recommending Wings Him Up. Doon, matatagpuan lang yan sa San Roque, Bulusan, Sorsogon. Yo, at tapos na nga kaming mag-dinner. Ayan, after dinner, kulitan with sitting Colettes dito sa aming bed. Ayan, so dito lang tayo sa lapag mahihiga at matutulog kasi si Mami La at si Daddy Lo, sila yung doon sa kama. Alright, so si Mami busy-busy dyan. Nasa bakasyon pero trabaho pa rin ang ginagawa. Ay, ano ba naman yan, Mami? Hanggang sa muli, part 1 pa lang po ito.